Welcome back sa aking YouTube channel, JERIMIE'S T V Manila. Like, share, and subscribe. Anyway, wala na pong bayad ito, libre lang. Tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright? Thank you very much po. So, ang topic natin ngayon for today's reflection o ang mabuting balita sa araw na ito. Paano nga ba ang tunay na lingkod? Dahil sabi sa one, chapter thirteen, verse sixteen, sinasabi ko sa inyo ang totoo, walang ay alipin ang mas higit sa kanyang amo. So, yan po, no, malinaw po yan sa, uh, sa one, no, ang pagsa-, pagkasabi ng ating Panginoong uh, Jesus. So, sinabi niya na yan nung uh, mahal na araw bago mag, uh, bago mag uh, Easter Sunday, no, nung bago sa muling uh, binuhay. Naalala niyo yung uh, eksenang uh, hinuhugasan ng ating Panginoong Jesus itong kanyang mga alagad. Kaya nung hugasan niya muna itong si Pedro, anong sabi uh, ni Pedro? Panginoon, wag mong gawin sa akin yan. Uh, kasi kumbaga sabi siguro ni Pedro, ikaw yung boss namin, hindi ako. Kumbaga parang nakita niya, bakit ganun? Siya yung boss, siya yung maghuhugas ng paa. Parang baliktad, di ba? Yun po ang uh, katwiran ni San Pedro. Pero ano naman sabi ng Panginoong Yesus? Ayahan mong gawin ko ito. Ito ang nararapat. So anong, anong connection po niyan sa ating uh, buhay sa ngayon, no? Ito yung uh, sinasabi mga paglilingkod. Kung gusto mo talagang maglingkod, kagaya ng ginawa ng ating Panginoong Yesus, na siya yung boss, siya yung leader, siya yung guro, tawag nila, di ba? Panginoon, tawag natin, ay uh, ginawa niya yun. Kumbaga, nagpakababa siya, naging humble siya. Sa, sa ano siguro kung sa organization, titignan po natin, no? Siyempre, natural, yung presidente, yung chairman, lahat po ng leader sa, sa ating buhay, kahit sa opisina, ganyan, di ba? May mga manager, may mga supervisor, may mga ranggo. Kumbaga, pag tinignan mo sa church, natural, yun po ang rank talaga na mas mataas. Pero tinuturo dito sa ating, ng ating Panginoong Yesus, kahit nandiyan ka sa tuktok ng posisyon, ay kailangan mong magpakababa o maging humble. Kagaya po sa politika, ano, sa ating gobyerno. Kung tutuusin, kung titignan po natin mula sa pagka-presidente hanggang sa city councilor o hanggang sa barangay councilor, ang pinakamababang ranggo. Uh, kaya nga sila tinatawag na public servant. Kung titignan mo sa posisyon ng presidente ng Pilipinas, napakataas. Sa yung dulo, sa yung pinakamataas, wala na pong iba. Diba? Pagdating sa politika. Pero yun ang sinasabi ng ating Panginoon Jesus, anuman ang iyong ranggo, di ba? Kailangan mong maglingkod. Bagamat sa atin, pag tinitignan natin, parang baligtad po.
Pero sa katuruan ng ating Panginoong Hesus, napakalinaw po. May mga ganyang tao na kahit nasa posisyon sila, napaka-humble po. Di ba? Talagang bumababa sila. Nakikita natin kung paano sila uh, makitungo sa tao. Meron naman kasing mga nasa posisyon, o mga amo, mga boss, no? Pagka kinausap mo, minsan binabara ka, o matapobre sila, yung tingin sa tao, napakaliit, lalo na sa isang kumpanya, no? Yung mga nasa lower level, kagaya ng mga janitor, yung mga liaison officer, yung mga ganun po. Eh, iba yung tingin. Kumbaga, malayo ka sa level namin. Ganun po ang uh, katwiran ng tao kung titignan po natin, di ba? Pero yung sinasabi ng ating Panginoong Hesus, napaka-powerful niyan. Kung ikaw ay isang boss, isang uh, nakakataas, ay talagang ano to, challenge sa iyo to, lalo na kung hindi ka sanay sa hirap, no? Pero tayo, uh, hindi naman tayo uh, ganun, di ba? Kahit sabihin mo yung tao lumapit sa iyo, mahirap, eh, kailangan po ay bumaba ka. Kung mga pumantay ka. Kaya ang ating Panginoong Hesus, kung uh, susuriin niyo po ang Biblia, no? Lahat po binababaan niya. Nakikibagay siya. Kaya nagtataka nga yung mga Pariseo ng panahon na yun, bakit ganun ang, uh, bakit ganun si Kristo? Di ba? Nung pinagmamasdan nila na insecure sila, bakit nakikisama siya sa mga makasalanan? Sa mga may sakit? Di ba? Sa mga may hirap. So, yun po ang nakita nila. Pero malinaw ang kautusan ng ating Panginoong Hesus ay maging humble tayo. Bilang ano na rin po, no, lesson ito bilang isang uh, parents, no, kung paano po tayo maging parental uh, parental guidance po, no? Uh, yung ibig natin sabihin, kung paano nating uh, idisiplinahin ang ating mga anak. Meron kasi mga anak, no? Halimbawa, yung uh, natural tayo mga mga magulang, lalo na po tayo mga kaidaran natin na dumanas ng matinding hirap. Yung mga anak natin, ayaw po nating magaya sa atin. Kaya ang nangyayari minsan, sobrang spoiled, no? Pinalaki mo kung anong gusto, ginagawa, uh, kahit mali na, okay pa rin sa'yo. So, nagiging ano po, yung pagiging parental discipline natin, hindi siya nagiging magandang huwaran. Di ba? Totoong gusto natin ayaw sila mag-irap, pero kailangan may disiplina po tayong uh, uh, pinapakita sa kanila. Dahil uh, kung minsan, no, ayaw natin sumama ng loob sa atin, ayaw natin na uh, magtampo sa kanila, ay magtampo sa atin, yung mga anak natin, pero hindi po yung tama.
Di ba? Kaya nga sabi ng ating Panginoong Yesus, tignan nyo, uh, gawin nyo ang ginawa ko. So tayo bilang mga parents, gawin po natin na hindi lang to pagdidisiplina ng isang mga magulang, kundi magiging example po tayo. Kasi kung ano po, no, kung ano ang nakikita o kung ano ang ginagawang mali ng uh, magulang, lalo na sa mga bata po to, ito may napaka-sensitive po to, kung anong ginagawa ng mali ng mga magulang, dahil yung bata, tayo yung mga idolo, mga anak natin, ay sa kanilang paningin ay tama po. Kaya kung mali po ang pinapakita mo sa bata, paglaki niya, gagayahin po. Lalo na sa ating mga Pilipino, no? Yan po ang kasabihan, paglaki ko, gagayahin ko ang tatay ko. Eh kung ang tatay niya, masamang pulis. <laughs> Di ba? O baka akala niya, tama yun. Binubugbog yung nanay niya, sinisigaw-sigawan siya. So makikita ng bata, akala yun ang tama na ginagawa. Ganun po, no? Hindi lang naman pulis, lahat po. Kahit engineer ka, architect, binigyan ko lang uh, ng halimbawa po. So yun po, kailangan hindi po tayo nagpapakita ng ganun. Dahil habang ang mga anak natin, lalo na yung mga maliliit pa, no? Tinitignan po tayo, tinitingala po tayo. Kaya mag-ingat po tayo bilang isang parents, gaya ng ating Panginoong Yesus, bagamat siya'y Panginoon, siya yung mga guro nila anong panahon na yon. At uh, sa ating lahat po, bagamat Diyos po siya, no? Mula sa langit, bumaba siya. Binigay niya ang kanyang sarili two thousand years ago, dun sa krus ng Kalbaryo, pinakita niya ang isang example ng tunay na pagmamahal. Kaya sa mga kapatid nating nanonood sa aking vlog na may problema sa pamilya, kalusugan, at financial, sabayan mo ko sa napakasimpleng dasal na kung ikay maniwala at magtiwala sa ating Panginoong Yesus, ay tiyak yun pagkakaloob sa iyo sa tamang panahon. So tayo manalangin, Lord, i-bless niyo po ang kapatid naming nanonood sa aking vlog na may problema sa kalusugan. Hipuin niyo po ng iyong mapagpagaling na kamay. Haplusin niyo po. Tanggalin niyo po ang kanilang karamdaman. Isama niyo na rin po ang aming Tita Mila na patuloy na nagpapalakas at nagre-recover. At ganoon din po ang kanyang paggabay, ang paggabay ng asawa niyang si Tito Rolly. At lahat po na may karamdaman, iyong pagalingin. Ganon din po sa pamilyang nasisira o hindi nagkakaintindihan o nagkakawatak-watak dahil sa hindi pagkakaunawaan, dahil hindi nagiging humble, dahil sa taas po ng kanilang pride. Hipuin niyo po ng iyong mapag, mapag, mapagpatawad, mapagmahal na puso ang kanilang mga damdamin. Lalo na yung pagmamahal po sa bawat miyembro ng pamilya. Ganon din po sa aming financial, Lord, lalong-lalo na po yung mga kapatid namin walang-wala po talaga. Ultimong pambili ng isang kilo lang ng bigas, pinoproblema pa kung paano nila iraraos sa maghapon ng kanilang pamilya. Yakapin niyo po, gabayan.
At bless niyo po ang aming hanap buhay para sa aming mga pamilya. At patawarin niyo po kami sa aming mga kahinaan at kasalanan. Ang lahat na ito iniling namin sa matamis na pangalan ng ating Panginoon Jesus. Amen and amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Thank you very much po.